Ba, may daga kami oh, puti. <laughs> Dagang puti ang isa oh, tulog. Ano yun? Biik. Ayun oh, tulog ang biik. Ito naman, dagang puti. Ganda-ganda pa naman yan, oh. Ha? <laughs> Wala na siyang hindi na siya nagaganon eh. Dati kasi, pag makaano, oh, Nahulog.
Hulog.
Milky White! Milky White! <laughs> Alam niyo pangalan niya eh. Milky White! Shh! Milky White! King! Ah, ah, ah. Milky White! Milky White! Milky White! Tulog si Biik, oh. Sarap ng ano niya, semento, oh. Nainitan na. Siguro tanggalin kaya natin yung damit niya.
Ito
Yung itsura niya.
Ito na padamitan.
May daga na puti. Ganda naman. Ang tangkad niya. Ano? Kulit. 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 Tulog ikaw? Milky White. Milky White. Inom ng inom ng tubig yun.
Huwag mo muna pang damitan yan.
Si Luna nga rin.
Para hindi sila magkutuhon lagi. Kasi mapapawisan din sila.
Shh. Kuli, Milky White. Lika. Dali. Milky White. Lika. Mabilis na rin lumapit to eh. Milky White.
Paypayin mo.
Milky White. Shh. Di. Halika. Ha? Oo, ikaw tawag. <laughs> Tawag ikaw. Ha? Sabi, ako? Oo, tawag ka. Dali na. Milky White.
Paypayin mo kasi ano
Shh. Ha? Milky White. Nakatingin kasi kay Shane.
Inaantok.
Yung biik oh, naka ano sa semento oh. Uy, tulog si Milky White ah. Milky White. Milky White.
Ang mga Pilipino, ano man po ang kulay nila. Wala po tayong sinisino, basta po kapwa Pilipino, tutulungan po yan ng administrasyon.
We're hopeful that they will be released in the next week.
Or so, hindi sila nanggugulo. That's the quotation. They will have services and legal counsel.
Nagpaalala ang kagawaran sa mga Pinoy na nasa mga bansa kung saan bawal ang political protest.
Silip na silip siya dun sa ano, pintuan.
Hindi lang sa Middle East, kundi sa Asia, gaya sa China at Singapore.
Nandukot na rin yan dyan eh.
Iba yung patakaran doon. Wala po yan sa Pilipinas.
Mga dumi, ipis.
At alam namin na pati emotional
Milky White! Shh! Ano yan? Dito!
issues ito, emotional condition na to.
Oh! Anong ginagawa mo doon? Ha?
Pero nandyan kayo para magtrabaho at taas kayo sa inyo mawala trabaho ninyo.
Ha? Ano naman kinukuha mo doon? Balik na naman siya, oh. Balik na naman siya, oh.
Para sa GMA Integrated JP Soriano, nakatutok 24 oras.
Pabalik-balik talaga siya, oh. Shh! Ano yan?
Chika po, mga kapuso, at ang buena manong maghahatid ng chika this Monday night, si Sparkle Artist and Bubble Gang cast Analyn Barro.
Ha?
Annalyn!
Panghi na kasi yan eh.
Thank you, Miss Vicky.
Kasi may ihi dyan eh.
And good evening, mga kapuso.
Oy, ihian naman. Iihi din yan sa sinilas.
Abala sa iba't ibang hobbies si Jillian Ward ngayong free time niya.
Shh! Huwag ka dyan umihi. Doon sa CR.
Nakakapanood na rin daw siya ng ilang episode ng PBB Celebrity Collab kung saan housemate ang leading man na si Michael Sager.
Wow! Sige ah, sige. Kain.
Game kaya sa bahay ni Kuya?
Gugutom na siguro yan.
Makichika kay Aubrey Carampel.